Buwan ng wika na ulit, pero sa panahon ngayon, napakarami ng Gen Z slangs na ginagamit. Kaya, alamin natin kung alam ba ng mga older generations ang kahulugan ng mga salitang ito.
Pupunan makakita lang ng ginto, ginto, kahit na wala pang
Ano po sa tingin niyo yung um, meaning ng salita?
Deserve. Ano ba yan? Anong ibig sabihin niyan? Nakaka-istorbo.
Deserve po.
Deserve, i-deserve ko sarili ko, ganon.
Opo, opo, deserve.
Sis. Sis.
Sheesh!
Sis. Wala ba, wala kami idea.
Slay. Parang ano, pak, gano'n. <laughs> Ganda, gano'n. Bongga, ganyan.
Kabog, ganun.
Kabog.
Amakana. Anong ibig sabihin to? <laughs> Makana. Parang Espanyol yan ah. Parang Espanyol, di ba? Amakana. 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 Hindi ko ano eh. Hindi ko mag-gets, ma'am eh. Ama ka na?
Opo.
Tama ka na?
Opo.
Ano yun? P I? Hindi ko maintindihan. Hindi ko ma, ano, makuha yung kahulugan. Ah, po?
Opo. Pa
P po? Yung po, ginawang P. Ganun.
Opo.
Yung literal na dog show.
Dog show, ano, parang ano, pinapahiya, gano'n.
Dog show ka.
Nabully online, yun.
Nagets niyo rin ba ang mga slayful Gen Z words natin? Ang wika ay dinamiko dahil ito'y buhay at patuloy na yumayaman. Ayon nga kay Consuela Paz, patuloy na nagbabago ang wika lalo na iba-iba ang anyo at ang paggamit nito. Ito'y sistematiko at malikhain, kaya nga tulad ng mga slang words na halimbawa natin, makikita natin ang ebolusyon ng ating wika. Kayo ba? May mga slang words din ba kayong alam o gustong i-share? Share nyo na yan!